Mga kaputang ina, humihingi ako ng dispensa. Hindi ko nabura yung number 10 dito sa firing range. Putang ina, may kumukontra. Kung ikaw yung kumukontra na puro bunganga, huwag sana kitang makikita. Kilala kita. Pupunuin kita ng bala sa bunganga. <laughs> Yan ang totoong tunay na outlaw player. Putang ina, sinong matanda? Sinong bata? Wala! <laughs> Ito ang nababagay sa tunay na Lone Ranger. Dapat nga, nagdala nga akong kutsilyo rito eh, no? Nakalimutan ko, mga kaputang ina. Hahatiin ko sana yung bala sa gitna eh. Parang si Leon Guerrero eh. Ang inisip ko lang eh, baka kunin ako ni Coco Martin, eh, Martin na kontrabida sa Batang Batang Quiapo pala. <laughs> Pagka nakita ko, sigurado nga hanga sa akin to. Patay lahat ang kalaban rito eh. Sabay-sabay ito eh. <laughs> Coco Martin, baka naman. Baka naman, Coco Martin. Baka naman pwede umextra sa Batang Quiapo. Kahit man lang kontrabida. Palitan ko si Grigor. <laughs> Ayan. Putang ina. Tinitingnan ako na ano eh. Walang tiwala sa akin yung instructor. Baka hindi raw tumama eh. <laughs> Sabi ko, coach, relax ka lang. Buburahin ko yung number 10, coach. <laughs> Ayan. Marami natatakot sa ganitong shotgun. Bakit kaya sila natatakot humawak ng ganito? Ito naman lagi nyong gamit ah. Mga kaputang ina, gumagamit pa kayo ng bat? Hindi naman kayo si Batman ah. Hindi rin naman kayo si Robin. Kundi kayo, kayo. Dapat ang ginagamit nyo, yung mga totoong gamit nyo. Hindi yung mga akala nyo laruan lang na ayaw. Mga kaputang ina, ito dapat ang gamit nyo.